Sinampahan ng M M D A na reklamo ang mahigit sa limampung motorista na nahuli kam na nagtakip o nagtanggal ng plaka ng sasakyan para makaiwas sa huli sa No Contact Apprehension Policy o N C A P. Sa mga inihaing ebidensya ng M M D A sa Land Transportation Office mula sa mga nakalap na C C T V footage at mga larawan o video sa social media, makikita ang iba't ibang paraan ng pagtatakip ng plaka tulad ng paglalagay ng face mask, dahon o paper plate. Ayon kay Gabriel Go, hepe ng Special Operations Group Strike Force ng M M D A, siyam na pung porsyento ng mga nagtakip ng plaka ay mga motorsiklo, ngunit mayroon ding mga kotse.
Hindi lang po mga motorcycles, but now to the extent even four-wheel vehicles, uh, deliberately tinatakpan po ang mga plaka just to escape the mere apprehension of the N C A P.
Ang tinig ni Gabriel Go, hepe ng Special Operations Group Strike Force ng M M D A. Sinabi naman ng L T O na agad silang maglalabas ng show cause order laban sa mga naturang pasaway na motorista. Posible silang bawian ng lisensya at maharap sa kasong kriminal na may kaakibat na parusang pagkakabilanggo ng anim na buwan hanggang dalawang taon at multa na limang libong piso. Iginiit pa ng L T O na walang dahilan para hindi magkabit ng plaka ang mga motorista, lalo't wala na umanong backlog sa plaka sa ngayon.
Kung wala pa silang na, nakuha plaka, dapat nakalak, nakalak, nakalagay sa likod nila yung M V file number. Without, without the plate po, we can also apprehend para malaman an, bakit wala ka pang plaka.
Ang tinig ni Attorney Greg Pua Junior, Executive Director ng Land Transportation Office o L T O. Mula nang ipatupad ang N C A P noong May twenty-six, mayroon ng uh, mahigit sa limang libo't apat na raang motorista na nahuhuli. Pero wala pang napadadalhan ng notice of violation dahil sinasailalim pa ito ng M M D A sa verification.